Umarangkada na ang twenty twenty-four Five Throws for All Philippine Masters Athletics Championships, kung saan ilang senior citizens ang nagpakitang gilas sa torneo na isinagawa sa Pasig City. Si Bernadette Tinoy sa detalye. Rise and Shine, Bernadette.
Matagal nang iniinda ni Nanay Rosalinda ang sakit sa tuhod, buhat na rin ng ilang dekadang pagtatrabaho sa opisina. Kaya sa edad na sixty-five years old, hinikayat siya ng mga anak na subukang mag-exercise sa pamamagitan ng pagtakbo sa iba't ibang sports event. Kabilang na ang Five Throws for All Philippine Masters Athletics Championships na layong mabigyang pagkakataon ng mga senior citizens na maging aktibo sa sports. Ngayong nasa seventy-seven years old na si Nanay Rosalinda, hindi lang isa ang naiuwi niyang medalya kundi anim na ginto matapos magpakitang gilas sa one hundred meter, two hundred meter, four hundred meter, eight hundred meter, one thousand five hundred meter at five thousand meter event sa Phil Sports Track Oval sa Pasig City. Siya rin ang pinakamatandang babae na sumali sa patimpalak.
Lahat ng ano kasi naramdaman ko noon nawala eh. Dati kasi biglang babaluktot yung tuhod ko. Ay nawala naman sa awa ng Diyos. At saka yung nakaka-meet ka ng maraming ano, kakilala, masaya. May pagkakataon ka, wala ka namang dinaramdam, o kuya patingin ka muna. Pero kailangan, yun nga, pilitin mo yung sarili mo. Hindi pwedeng ano, consistent ka dapat.
Ang seventy-two years old naman ni si Tatay Usman na nagmula pa sa Bongao, Tawi-Tawi, emosyonal na pinasalamatan ng mga tumulong sa kanya na makalipad papuntang Manila at makasalang sa Masters Athletics. Hindi niya rin binigo ang sumuporta sa kanya matapos masungkit ang silver at gold medal sa one hundred meter at two hundred meter event.
Yung nga ang, ang halaga ko talaga, makikita ko lang yung mga kasama ko. Salamat din.
Ayon sa National Masters and Senior Athletics Association of the Philippines o NAMSAP, nasa limandaan ang kabuuang sumali sa mahigit siyam na raang event sa dalawang araw na torneo. Binigyan din din nito ang benepisyo ng nasabing patimpalak sa mga kalahok, lalong-lalo na sa mga senior citizens.
Number one, masaya dito. Masaya na hindi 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 na hindi na ganun ka-competitive ang tao. Competitive sa laban, pero ang importante dito, masaya. Pangalawa, yung sustaining ng uh, ng health. Number three, importante is yung ano, yung connectivity. Kasi pag nagkakaedad ka, kailangan may connection ka eh.
Patunay lang Philippine Masters Athletics Championships na hindi hadlang ang edad para magpakitang gilas at makapagbigay inspirasyon sa mga kabataan. Bernadette Tinoy para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.